Ay, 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 kumpiyansa kay basig ma. On sila.
Ay, ay, kumpiyansa ha?
Dunggit, ay lang.
Basin.
Tingnan ako doon, gulitin ni kung kumira oh.
Wala daw, abi daw.
Si, si.
Ang pinga, ayaw, ayaw, kayo padikit ha, kay basig mabasa.
Yun guys, hindi, hindi, hindi tayo ba, basta-bastang ay, ay, to na.
Oh. Oh.
Dong? Ano man ka daw?
Ano mga away?
Ha?
Ay, tabang bro. Matay, basa na. Basa na ka ba kumay?
Basta kayo bay?
Lapay, basa mo bay.
Ha?
Ha?
Basta kayo.
Basa kayo?
Nang sa mga nagulit lagnas diyan bay.
Nasigdo ko.
Nasukag.
Dong, dong, ano man ka daw?
Nasukag dugo.
Ay, ay, ato na to bay, ato na to.
Ha?
Ato na to bay.
Ano daw? Kusog na bang ulan?
Bay, bro, ay, sige bro, kay mabasin mabasa ang bugas ba?
Dong!
Ako lang protektahan di sa ulan.
Sige bro, bro.
Sige, sige, sige bro. Sige guys. Sige, sige.
Lamo.
Tabangan, tabangan to bay, tabangan.
Dong, unsa man ka dong? Tabangan ka na mo. Dong, ito daw, ito daw.
Dong. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, no? So, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So, ngayong gabi mga idol, ah, muli tayong babalik doon kina <clears throat> Tatay Marciano para dalhan natin ng bigas kasi kawawa naman siya. Palagi na lang kumakain ng gabi, tsaka saging, at saka gulay mga idol. So, ngayon, ah, may dala kong, may dala kaming bigas ni ng kasama ko dito sa bag mga idol yan. Papakita ko mamaya mga idol. So hindi lang ako nag-isa dito ngayon, kasama ko yung kambal tuko ko.
Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, no? So muling nagbabalik yung team natin mga idol para matulungan ulit si Tatay Marciano mga idol. So dadalhan namin siya ngayon ng uh, bugas tatlong kilo para may, mal, uh, may maluto siya, no? So gabi na mga idol at talagang naano kami ng ulan.
Pabugso-bugso ng ulan bro.
Bumugso na yung ulan, no? So yun, huwag na natin itong patagalin.
So, so yun guys, ah, hindi, hindi lang si Idol Dongs yung kasama natin, nandito din yung bunso natin, si Idol Jet Loves Adventure yan.
So, hello mga kalabers, no? Sa mga solid supporters, magandang gabi. So, yun mga kalabers, uh, si Idol Jun na yung bahala mag, ano, uh, magpaliwanag mga kalabers, no? Kasi medyo bumubugso na kasi yung ulan. So, mga kalabers, uh, babati lang ako sa inyo ng magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sa mga solid supporters, kumusta nga pala kayo dyan? Sa mga ano lang, no? Mga makapanood sa video na to, lalong lalo na sa mga O F W, mag-iingat kayo dyan mga kalabers. Kasi sobrang layo niyo mga kalabers, no? At saka, yun, yun lang po. Magandang gabi ulit.
So, so yun guys, salamat bro. Huwag niyo kalimutan, Jet Loves Adventure. So yun guys, sinama namin si Idol Jet dito kasi bakante naman siya ngayon. At sa ngayong gabi mga idol, ah, pakilala namin si Idol Jet kina Tatay Marciano. So tara mga idol, puntahan natin si Tatay Marciano. Pakita namin yung daan kung gaano kahirap patungo doon sa bahay ni Tatay. So tara, let's go! So yun guys, ah, papunta na kami doon. So pinapauna namin si Idol Jet, baka maligid dyan.
So yun mga idol. Ay, may ulan.
Bro, ingat ka dyan bro, mahirap dyan.
So ipapakita namin sa inyo yung daan patungo kina ano, yung bigas.
So, <clears throat> hawakan mo muna bro, pakita natin yung bigas natin bro.
Ah, ito yung bigas na dadalhin namin mga idol.
So ito yung bigas na dadalhin natin. Pakihawak ng ano bro.
Hmm.
So ito. So guys, ah, ito na yung hinihiling nyo na dadalhan namin ng bigas.
So, bali tatlong kilo lang itong dala.
Bali, tatlong kilo lang to. Isang kilo kay Idol Jet, isang kilo kay Idol Dogs, at saka isang kilo sa akin.
Oh. So, tag-iisang kilo kami mga idol.
Tag isang kilo kami. Yan.
Ayan si Idol Jet.
Dadalhin namin.
Kaway-kaway, idol mga kalabers.
Ang dami palang kalablab tong bunso natin.
Daming mga kalablab niya mga idol, oh. So, siya yung paunahin natin mga idol kasi marami siyang kalablab.
Ah, kalablab.
So, shout out sa lahat. So, papakita na namin yung daan kung gaano kahirap papunta kina Tatay Marciano.
Oh. Marciano.
Ito pala yung ano, daan.
So, pagkatapos ng ano daan, ayan, may motor na dumaan.
So yun guys, ah, yan yung motor. Ano man.
Medyo mahirap pala yung daan ng kalsada dito mga kalabers.
So, papunta na kami. So, ito yung pinakamahirap na part mga idol. Entrada pa lang talagang subida na dayon.
Binanda yun.
Subida na agad mga idol.
Bro Jet, ingat ka dyan. Ang dami mo palang <laughs> kalablab.
Idol Jet, yung mga kalablab mo ha.
Ingatan mo yung mga kalablab mo.
Ingatan mo. Yung mga idol, mayroon ding ano dito.
So yun.
Hawakan.
Hawakan na ano, sobrang ano, sobrang tarik ng daan.
So yun mga kalabers, may hawakan pala dito.
May tali.
So yung mga kalabers natin dyan, hawakan talaga natin yan.
Iyay ka. So huwag kayong mag-alala mga kalabers, kung mahaligid man kayo, hahawakan namin kayo.
Ika.
Iyay ka mga kalabers. Ay, parang nakalabers naman nun akong ipanan eh.
Okay, takda naman hinuon.
Takna na ni Idol Jet. Lah, makaya ka nagagirya.
Ito niyo mga kalabers.
Sunang, dalan to eh.
Yan guys, ah, parang umabot na dito yung bagyong Karina.
Sobrang hirap ng daan. Guys, nga pala yung mga, mga mga viewers natin dyan na maapektuhan ng bagyo ha.
Bangin yung daanan ni tatay.
So, yan. Tingnan nyo. Oh.
Mag-ingat kayong lahat palagi.
Umulan na mga kalabers.
Malakas pa naman yung ulan ngayon.
Bro, silong muna tayo dito bro. Ang lakas ng ulan.
Silong kami dito mga ka idol oh.
Yan guys, oh. Yan, sumilong muna kami dito.
Ay, kaway-kaway mga kalabers.
Silong muna guys. Ang lakas ng ulan.
So, hello mga kalabers. So, kalabers na Idol Jet.
Ayan. Nandito po kami sa bangin mga kalabers.
Ito yung bangin mga idol. Ito yung sinisilungan namin. So ayan oh. Sobrang tarik.
Bangin, bangin yan.
Wala na bro eh. Di ka ni mo basa ang bugas bay.
Ato lang ning kuan bro. Tistingan lang na to. Kaya kung makaya gyud natin ni na kuan.
So yun guys, baka
Bagyo man gud mga idol.
bagyo gani.
Lakas yung bagyo.
Pero kailangan natin tong dadalhin kay tatay bro. Kawawa naman siya.
Kinahanglan nato na kay silong agon ba.
So shout out muna tayo kay ano kay <clears throat> Ate Jeneline Tixon at ate kay kay Ate Joan Joan Tay.
Oh, Ate Jeneline, shout out. Ay tama pala kay Ate Joanne.
Saka Ate Joan Ate Joan
Ate Joanne.
Hindi pa pala yung,
Junis.
Ah, uh, but
yung shout out ko.
Oh, yan.
Muntik nang mabasa.
La bro.
hmm, napedalan niya. Paagi pa ni.
Bisura naman eh.
Mga idol, kapag naligid ka talaga dito, sobrang sa kalsada ka na pupulutin. Hindi natin alam kung mahitsura pa ba yung katawan mo pag naligid ka dito.
Yan guys ah.
So yan mga kalabers, oh, sobrang bangin.
Short
Kapag nahulog ka talaga dito mga kalabers, no.
Mga idol, ayan oh.
shortcut tong dinadaanan namin.
Tabi, tabi.
Idol, kapag nahulog yung ano, kapag
Nasa shortcut tayo.
Mga bato.
may nahulog talaga dito, Talagang papunta talaga sa akin, nahulog sa puso ko.
Ay, ay ka. Mga idol, nakuha pang magbiro na Idol Jet, oh.
So, so yun mga idol, ah.
Kung may mahulog man daw dito, siguradong diretso sa puso niya.
So, ito yung shortcut.
Ayun mga kalabers, sobrang
Ah, shortcut to, dito lang kami dadaan kasi
Shortcut to mga idol.
sobrang tarik mga kalabers, parang andun kami sa ano ah.
gabi na.
Kaya pa ka na to ni Bay.
Kaya pa na eh.
Tara, subida ta.
Yan o. Kita niyo mga kalabers.
Yan, pakita natin, oh.
So yun mga kalabers.
Ah bro, pakita niyo mo bro. Bro Jet, pakita mo yung daanan yan. May motor na dumadaan, oh.
Oh. Pakita natin yung dadaan na motor mga idol.
Yan.
Bro, maingat ka dyan bro.
Andun sa andun sa
Bro, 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 maligid mo bro.
Bro, bro.
Oh, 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 baligid ka.
Ops, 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 ops.
Oh, yan. Pakita natin yung motor. Walang...
Ayun, yung may motor.
Yan.
May motor na pa may motor na pasubida.
Yan o.
Yan guys, nasa ibaba.
Yun, yung motor.
Yun. Yuhuu! So, ayan. Dito kami na dumadaan. Kasi gabi na kami nakapunta dito. Ah. <clears throat> Shortcut na lang tayo, bro.
So ngayon, ipapakita namin mga idol. So bro, ikaw na mauna dito bro.
Ayan mga guys, mga kalabers dyan.
Eh, bro, dandahan lang bro kasi
Dandahan lang, bro. Dandahan, bro.
pag bro, nagsanilas lang kasi tayo bro kasi ano, para makahawak talaga
Bro Jet, gunit na ko na. Gunit na lang kasi.
Shout out muna dyan.
Oh, paa natin.
yung mga paa natin. Di kasi ako sanay na magbuta pag ganito bro.
Shout out din mga kalabers.
Mas lalo akong nalalaglag.
Oh, bro, ma...
Hindi parehan ni Kalabers Jet natin na nasanay na siyang magbuta.
Ma...
Yan mga idol, siya lang yung nagbuta sa amin no.
Yan guys, may mga motor na dumadaan.
Hindi bro, hinay ng ulan bro.
Yung mga kalabers no, pa-shout out muna tayo kay ano, kay
Wow. So, yan guys, oh.
Oh, yan, makikita nyo kung gaano kahirap yung daan dito.
Nina.
Yan.
Ayan.
Nasa baba.
May dumaan na motor sa baba.
Nasa baba.
Out Rosita Arcino, shout out kay Tito Muko, yan na. Shout out kay Ong.
Eh. Shout out kay Ate Ging Similiano.
Shout out Yamo, shout out kay Mama D, Regina Pascual, shout out kay Liza Abad, shout out din kay Jean Kobayashi.
Ayan, ito yung hawakan na nilagay namin ni Idol John, no? Ito yung nilagay namin dati ni Idol John mga idol para safety kami na pumunta.
Oo, oo nga, ito nga. Para tayong nag para tayong nagka-climbing dito, bro.
Ngayon na lang namin na ipakita. Parang climbing lang mga idol.
So, dyan muna kayo bro, para ma-videoan ko kayo pag akyat nyo.
Sige, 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 bro.
Okay, bro, hinahinay lang bro.
Sige, bro, sige, bro, sige, bro.
Para malaman ng viewers natin no, kung
Ay, John mo pag...
Yan.
gaano kung gaano katarik
Yan si
Yo mga idol.
dito.
Yan, umuulan na. Nasa basang
Basang-basa na ako.
Yan ya.
basang-basa na sa ulan. Ay.
Basang-basa sa ulan mga idol, walang masisilungan.
So yun, guys, kailangan namin humawak nito.
Mga kalabers no.
Wala ring malapitan.
Ah.
Kung gaano ka oh, tarik. So,
Bro, pakihawak nga itong cellphone ko bro.
Ingat ka, bro.
Para maipakita nila kung gaano, gaano dito kahirap.
So yan guys, nasa baba si Idol Dong, sumahawak pa ng ano, humahawak ng tali.
Lubid.
bro,
Ay, kumpiyansa bro, kay kaputlo na na na.
Oo.
Maligid ka, way mo salo. Wala kasi
Mga idol, kapag naligid ako dito mga idol, walang sasalo sa akin.
naday naday coral ria bro.
Ha?
na, na bro.
O, naikural na na bro. Kaya gunit ko dira bro. Kay okay rag na mo salo sa kuha mga idol, kaya lang walang sasalo sa akin eh.
Sus, wala pa yung kang ano? Wala kay helmet ba?
Wala tanan. <laughs> Abi mo guna kung di mo ulan, bantog wala na ako nagkuan.
Sige, sige.
Sila bro.
Ayan mga kalabers no.
Salamat bro.
Ah, uh, ingat talaga kami dito, baka mahulog kami.
Yan, dito mga idol.
O mahulog kami sa puso ng pag-ibig.
Dito na kayo, nandito na kami no, sa medyo mataas na dito.
So dito, ito yung palaging dinadaanan ni Tatay Marciano.
Tatay.
Nung una kasi bro, nung
Tay Marciano.
Kakahingal dito bro.
doon tayo duman sa Pikas bro, sa kabila.
Kabila. Yung mga idol, yung daanan.
Grabing layo ah.
Layo kay itong pikas, mga five hours mga itong kuan dito.
five hours, five hours na pagkasunon.
Baktasonon. Diri mga idol, mga one hour siguro ni diri.
one hour, one hour ni.
one hour to two hours ni.
Hmm.
Kaya ra.
Pero,
Kaya igap mo kayo eh.
bro, bro, ito, bro, bro, bro.
Sama na.
Bro, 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 na bata bro.
Ha? Bro. Tatay eh. Tara, layo-layo pabiat ng balay ni tatay.
Si tatay mo, tay?
Si tatay na.
Bata na tao.
Tatay na si tatay.
Si tatay ni, oy. Tay!
Tatay.
Tay.
Gisugat ang tatay ko, bro. Tay!
Sugat to tatay. Mura mag parang alam ni tatay na punta kami mga idol. Sinalubong.
Tay!
Sinalubong niya kami.
Kaya na mga tanong diri tatay no.
Oh, na yung mga tanong. Tay!
Dili pa man ni kang tatay diri.
Layo pa ni diri, layo pa kang tatay.
Layo pa kay katatay.
Layo, layo pa kang tatay ani.
Ayo, ayo, dito tatay.
Dapat may karsada po siya unahan ani dito na dapit.
Oh, no, no, karsada.
Ah.
Namay isa ka karsada dito.
Tay!
Tay.
Kita mo tabay.
Wala ko kabantay. La.
Nakaitom. Yan, tara bro.
Tay!
Asa, asa, asa.
Yan guys, yan guys, oh.
Sama na bro.
Asa na? Hindi man kita.
Yan, tara, tara bro.
Ato na to dira. Wala na may tao ng balay bro. Abandonado naman ni.
Wala na, wala na bro. Ano pa na bro? Tay!
Tay.
Ikaw na tay? Idol, parang ang lakas pa naman ng ulan dito.
Oo man.
Ay hangin at saka
Bagyo na yun bro, bagyong Karina bro, nabot to bro.
bagyong Karina to mga idol.
Yan guys, parang dumating na dito.
So, yung target ng bagyong Karina, no? Ingat-ingat po kayo mga kalabers.
Philippines.
Hala bay, mura ginubugan rin bay.
Target. Ala.
Ay,
Parang may nag-away dito mga idol sa tanglada nila.
Anong nangyari dyan sa... Bro, hindi ko hindi ko kasi natanong kay tatay bro kung okay lang ba.
Pumunita ka bakod.
Bakod tadi?
Bakit bro?
Bakod tadi?
Pado, pado mo ta na tatay ko.
Bakod sa siguro ta.
Wala magbakod ba?
Bakod ta? Mga idol. Lah.
Lah, tara.
Uy, la, la.
Tay!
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 Medyo kinakabahan ako ngayon sa...
Mga idol, bali itong bahay na to, hindi lang namin to pinapakita kasi yung kasunod nito, doon pa yung bahay ni tatay. Pero ngayon,
Layo, pero layo pa kayo ito tatay bay. Gikan rin.
oh, layo-layo pa. Layo pa yun.
Nasa mga... Kung pag kilometro? Lima.
Anak.
Ano, lima o upat ba?
Lima kilometro.
So guys, nasa mga five kilometers pa mula dito yung kinatatay.
Dito na to. Uy, la. Ang tao na kap kapayas.
Ha?
Di kaon maning kapayas, oh.
Hala. Nay nagkaon na diri ang kapayas.
Saan na ba yun, no?
Oh, oh.
So guys, tingnan nyo guys, itong bahay na to, nakakandado.
Kandado to. Oh.
Nakakandado itong bahay to.
Kaya hindi namin to pinapakita sa tuwing dumadaan kami dito mga idol kasi kandado na to.
Yun mga kalabers.
Tanaw daw ng mga gikaon niya ni.
Karon ra ni bay?
No.
Guys, ngay- ngayon lang to.
Sa man ni? Mura man liso sa kuan bay.
Santol?
Oh? Mga idol, anong liso kaya to mga idol oh? Lulitan natin ha.
Parang liso ng santol, bro.
Liso ng maliliit na santol. Or maliliit na buongon.
Ay, kamatis na, bro. Liso ng kamatis.
Di bro, maliliit na buongon yan.
Maliliit ang bungon. Kasi mo bay? Ano ba ba?
Bro.
Wala ko na yung balayo na.
Hala, bro.
Bro, tingnan mo to.
Ang laki.
Ang laki niyan mga idol ah.
Ang laki. Ang laki, oh.
Medyo malaki-laki na oh. Okay.
One, one ko yan, bro. One ko.
One ko mga idol. Ay, sobrang payat.
Hala, hala. Ito, bro. Bro, okay. Ah, kanag, kanag. Hakot, uy. Nadiri sulod, bro. Nadiri sulod.
Nasulod ya. Ikaw na mama ko eh.
Sige, guys. Inabando na itong do.
Nasa loob.
Ano sa nasa loob ng tingog?
Nasulod, sulod, bro.
Nasulod, nasulod rin.
Nasulod.
Ada bro.
Wala man, bay.
Kuha mo?
Ang kaya bay, nakahanap yung ano.
Wala man bro. Saan man to bro?
Sa bay. Sakat sa mong pamina, bay.
Ano sa tingog tunas kanina?
Di na ako nakitaan kanina, bay. Nakaitong i-review lang nako.
Oh, testing lag review. Wala man nakita siya bro.
Sige, guys, i-review ko maya. Hindi ko kasi, ano, hindi ko, ano, nakita ba sa, ano.
Yun mga kalabers, yung pagod ko sa
So, dito tayo dadaan patungo kina tatay.
Oh, ito yung daan natin.
Ito yung daanan natin, patungo.
ay mo na, mo na eh.
Ta, dito ta, dito ta, dito bro.
Oh, tara, dito tayo, dito tayo. Saka ba yan?
Ito wala man ba yung nakita ba?
Oh, ito yung daanan. Dito bro, dito lang bro. Ito yung daanan.
Ito yung daanan.
Bro, ingat kayo bro ha.
Oh. Mga idol, ang lakas na ng ulan no.
Lakas ng ulan bay.
Ng ulan.
So, padayon pa tayo dito.
Pasilong sa takadali kay wabi ako nagdagring foot bay. Ako po.
Sige, silong ta, baka susubawan tayo nito.
Ay, lakas na ng ulan mga idol.
Anong Tagalog ng subawan bro?
Suba. Anong Tagalog ng subaw mga idol? Hindi Anong comment kayo kung anong Tagalog ng subaw?
Ano mga idol ang tawag ng subaw? Ah! Grabe.
Dami pa namang mamang mga
Yan mga kalabers.
Ang daming mangagat.
langgam.
Bot, bote pa yung langgam, itlog-itlog.
Anong Tagalog ng sabaw mga kalabers?
Sin mga idol, bote pa yung langgam, itlog-itlog.
Kami ani mga idol. Wala yun.
So, uh, mga kalabers, ano daw yung Tagalog sa I love you?
So, oh, yan ano ang Tagalog sa I love you mga idol. Sabi ni Ka-Lovers.
Wala bro.
Eh, ano sa tingog?
Silong sa ta, mga idol. Ngayon, ah, nagpa ano kami ngayon, nagpatila kami ng ulan. Kaya lang, kaya no, basang-basa na yung buhok ni Kalabers Jet.
Yun guys, umuulan na ngayon, baka mabasa yung bigas namin. Kailangan namin huminto dito. Bro, bro, tingnan natin bro, kung anong oras na ba bro.
Sa oras na bro.
Ano na bro, alas otso na ng gabi bro.
Patay.
Darating tayo dun bro, mga
Sa oras na ba ito? Alas onse, alas dose.
alas onse. Alas onse ng gab- ating gabi bro.
Patay.
Kusog mo ulan.
Okay ra go. Okay ra go aning ulan.
Ulan pa yun.
Mga idol, nasa alas otso na yung oras ngayon. So kung darating kami doon kina tatay, nasa mga alas diyes lang. May tao diha?
Yun guys.
Ano bro? Sing tao bro.
Silong rami dire. Ano ni bay?
Katingalan man ni bay. Yung mga kalabers, nakapagtataka mga kalabers.
Eh, ang lakas na ng ulan mga idol.
Nagkas ng ulan.
May nag ano, paramdam sa amin dito pero nakalak yung pinto mga kalabers, nakakandado mga kalabers.
Gani bro. Ah, grabe mo mga bro eh.
Ug di gini mo to ang ron.
Sin guys, malakas na yung
Cancel na to ni bro.
ugma na to ihatod bro.
Sayo ko na.
Ugma na lang nato na to. Basig na pa tayo madungag ano ba? Sabay ka rin magyapon budget.
Sige.
Hatod na to ng pagkaon ng tatay. Kay ug karon mga idol, basa jud kay mami.
Sin guys, malakas na, malakas na yung ulan bro.
Ito yung ulan.
Uy.
Ano to?
Hala, hala. Bay.
Ha?
Bay, ali bay.
Ay, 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 dula, ay, dula.
Ay, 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 kumpiyansa ba nang, nang hati ko ano na.
Bro, yandam yung orasyon bro. Unsa man na?
Hindi.
Nangigtabang bay.
Ha?
Nangigtabang.
Uy, tabang. Ang tumangan bay.
Ay, ay, isa, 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 ay, isa dula.
Ay, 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 dula dong. Ha? Kinsa man ka? Kinsa man ka?
Ay, mga ito tabang bay.
Ay, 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 kumpiyansa kay basig ma. Kuan ko diya.
Ay, ay, kumpiyansa.
Bro, jit, ay lagi.
Basin.
Tingnan na ako doon. Gunitin ni kung kumira oh.
Wala daw, abi daw.
Si, si.
Amping nga, ayaw, ayaw kayo padikit ha, kay basig mabasa.
Sin guys, hindi, hindi, hindi tayo ba, basta-basta ay, ay, to na.
Oh. Oh.
Dong? Ano man ka daw?
Ano mga bay?
Ha?
Ay, tabang bro. Matay, basa na. Basa na ka ba ko bay?
Basta kayo bay?
Hala bay, basa mo bay.
Ha?
Ha?
Basta kayo.
Basa kayo?
Nang sa mga naguit lang nastiyan bay.
Nasigdo ko.
Nasukag.
Daw, daw, ano ka daw?
Nasukag dugo.
Ay, ato na to bay, ato na to.
Ha?
Ato na to bay.
Ano daw? Kusog na bang ulan?
Bay, bro, ay, sige bro, kay mabasin mabasa ang bugas ba ako nang protektahan di sa ulan.
Dong! Sige bro, bro.
Sige, sige, sige bro. Sige guys.
Sige, sikwan sing.
Sige, sige.
Lamok.
Tabangan, tabangan to bay, tabangan.
Dong, unsa man ka dong?
Daw.
Tabangan ka na mo. Ito, ito daw, ito daw.
Daw, tabang daw.
Dong.
Daw. Daw. Daw.
Dong.
Daw.
Tabangan, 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 dong, jit.
Daw.
Tabang, tabang, tabangin dong.
Daw.
Tabangin, tabangin.
Daw.
Ano to?
Tabangin ki.
Dong.
Daw. Mga lang kalit. Uy, lah, sa likod.
To sa likod bay, likod.
Ano to?
Nandre.
Oh, ano kamera?
Dong. Dong.
Daw. Bro, andi bro.
Ah.
Ano to?
Ah.
Dong.
Ano tabang mo? Mura bata ko mo.
Kita to bay.
Pumugod ako dula kay. Umang ko ka, kuha na tanong kay.
Lah, siya siguro nagkauna na bro.
Lah, sa likod.
Tara, tara.
Ano to bro?
Dong! Sige, guys, parang pinaglalaroan tayo nito ah.
Mga idol, parang pinaglalaroan kami.
Lakas ng ulan ba?
Ano ba ito ng ulan?
Kusog yung ulan ba eh?
Huwag mo na ako sa gidoon basig nagpakana ra ba?
Di, manggod ba di?
Tama ra po tayo mong gibuhat kay basig madisgrasya ng tatay kung itong bigas maganda yun.
Oh, tama ra po to.
Yung mga clubbers, hindi ko nilapitan kagad kasi kasi ano?
Kusugan na sa ulan eh, wala tay panbong bay.
Tama ra po to.
Baka pakana lang ba?
Oh, tama ra po to ba kay basin og unsa to ba niya?
Kana lagi to.
Yun na.
Upita ka pangandam.
Bro, di ta mo dayon sa dito bro, ila tatay bro kay kusog kayong ulan.
Sige, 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 sige bro.
Lain po ni pangitao na pod.
Lain niyo ba bantur na nag-ulan bay.
Mga idol, parang parang naano kami sa panlinlang mga idol. Bro, di kay tumutoy anak ni tatay bro.
Ah, mo gina itong ipangutan ng tatay bay.
Ah, hindi na bro, ang daming
Ah, daming langgam bro.
Ano bro?
langgam dito.
Ah, silong sa diri bay, kay ulan.
Sino sa ano, kita niyo mga clubbers.
Sin mga idol, ah, nat natuluan ng ulan yung ano ko?
Kamera.
Ano, ta ano Tagalog ng tulo bro?
Uh, basa na yung K P namin sa sobrang lakas ng ulan.
Ah, ano? Napatakan.
Napatakan, oh, napatakan ng ulan yung camera ko at na hindi na record yung video ko.
So bukas, bukas na kami ano. So, bukas lang kami ulit pupunta doon doon sa mga tatay.
So hanggang dito lang tong video na to at bukas na namin ibigay itong itong
So hanggang dito na
Tara bro.
bigas kay tatay kasi napakalakas na ng ulan.
Tara bro, basa na kayo, basa na kayo sa ulan bro.
Sige, basa na.
basa, basa na mga
So yun guys, basang-basa na si Idol Jit at saka si Idol Dong. So hanggang dito na tong video na to. Tara, tara, tara!